Maayong adlaw sa inyong tanan. Ako diay si Nandy Salas, usa ka O F W diri sa Croatia. So akong trabaho diay diri ay kitchen helper. So mao ni ako mga trabaho diri. So mga mao ning ang inyong makita sa video. So solo diay ko karong panahona karon kay uh, gabii panggabii ko. So gikan po diay ko ani og kanang pangbuntag tapos panggabii, lain-lain among schedule. So ako ra ang ga-duty karon kay ang uban nag-day off, ang uban gipa-leave kay mingaw ang kanang hotel karon. So kay ako ra man isa, nag-advance na ko og limpyo-limpyo para unya nag-pre-close na ko daan kay para unya pag closing gamay na lang akong buhaton kay nahinluan na nako ang uban. So mao na naghinluan nako ang floor tapos gi akong gi-brush ang mga kanang drainage, tapos gi mop nako, gipang brush nako na siya with the chemicals na siya nga pang floor ang among ginagamit kay kanang naa na siya basta murag Zonrox with soap. Tapos gi-brush nako, tapos gipang hinluan nako ang uban nga dapat nga hinluan para unya pag closing dili na ko magkarakara kay ako ra gyud isa ang ga-duty karong panahona kay ang uban day off tapos ang uban nag-leave kay kanang mingaw ang hotel. So mao ni naglimpyo-limpyo lang sa ako diri sa pikas nga kanang uh, station sa white dish, uh, kay wala pa man, mingaw pa man ning panahona kay ang tingkaon sa buffet seven p m, so mga five pa ni or five to six p m pa ning panahona. Tapos mao ni maghinlo-hinlo sa ako while kanang dili pa busy bitaw para unya dili na ko magkarakara, magkaratol-ratol kay ako ra isa ang mag-duty. So mao na gipang-arrange dayon nako ang uban pang dapat kinahanglan nga akong uh, ayuhon sa akong stasyon para unya ready to go na, tapos uh, okay ra para di na ko magkarakara later sa pag-closing na kay daghang sa pag-close daghan pa man gud ko'y buhaton ana, maghinlo pa ko anang machine tapos hugasan pa na nako tanan ang kanang gipangdala sa waiter nga hugasan. Uh, aya ako maka-close anang machine nga kanang among ginagamit kay naa na siya, ginahinluan na siya sa pagka end of the day kay para sa next day hinlo na pod na sa paggamit sa opening. So kanang kung mag kung kanang mga ex abroad ka tapos mag-expect bitaw ka kanang uh, dili kayo bug-at imong trabaho tapos pag abot nimo diri makuratan ka, mas masyak ka ba sa imong uh, trabaho. So normal lang na siya, pero dapat gyud dili ka diri mag-inarte. Kung unsa dapat ang imong ang gihatag sa imong trabaho sa agency, buhaton na lang nimo kay para dili ka matingga, kay tinuod gyud nang matingga diri og mga tag three months kay hulaton man nimo ang imong working permit bag-o ka bago ka makakuha og bag-ong employer. So dili ka talagsa ra gyud ang kanang employer nga kanang ipadiretso kag trabaho while gina-process pa ang imong working permit. So bawal man na siguro diri pod kay kanang dili sila gina-allow nga kanang dapat approve ang imong working permit ayha ka mag trabaho sa imong employer. Sa atoang mga Pilo, uh, sa atong mga Pilipino man gud kay tinuod gyud nang kanang ma, sa pag-apply kay kuan pa kaayo, pero pag uh, naa na didto sa trabaho, grabe ka reklamador tapos tapulan. So bawal na siya diri kay ang kuan gani diri ang mga amo gatrabaho gyapon, dili lahi, lahi ra ang trabaho sa kanang Middle East ug sa Europe. Kay ang mga Middle East kay naay mga Pilipino didto nga mga supervisor. So mao pod na ang kanang kasagara nga kakahitabo kay naa mi nga ka-batch nga mga assistant manager, tapos ang gi-applyan kay kanang kitchen helper, pag abot diri kay gipahu kanang maghugas, syempre murag na down ilang position. So kung managerial na inyong position, dira na lang mo magstay na lang mo kontra mag-anhi mo diri sa kuan nga lahi inyong trabaho, murag down ra kaayo bitaw. Tapos kung okay man inyong sweldo dira, dira na lang mo, tapos mag save na lang mo og kwarta kay ang inyong kuan ana, ang basic salary diri karon kay eight uh, eight fifty ang gross pa na siya. So nakakuan pa na siya tax. So mga kuan lang gyud, depende pa na sa imong kuan experience ug depende sa imong mga trabaho nga imong gina-applyan. So lain-lain pod ang ilang kuan diri, ang offer sa trabaho. Pero kung mag-local ka, dako-dako ang kanang sweldo. Pero kung mag-agi kag agency, so naa gyud na siya tigbas, di ba? So kay agency man mi diri, tapos mao na i-provide sa agency ang mga accommodation. So mao nang gikuhaan nami og tax like, tapos naa pa nay kuan anang mga agency. Basta moagi sa og agency, murag gamay-gamay ang sweldo, pero kung diri ka sa local, dako-dako ang ilang sweldo. ten months na diay ko diri sa Croatia, no. So dili pod ay kanang kuan ang akong uh, kaagi diri. Nag-agi gyapon ko og ups and down sa akong pagtrabaho diri kay kanang nakaagi ko og uh, stop work og two months kay nagka-problema akong papeles. Uh, uh, seasonal diay ko dati katong sa uh, sa Dubrovnik pa ko, tapos uh, tinuod gyud na ang ingon nila nga kanang pag winter seasonal, tapos pag mag-close na ang winter, ay pag mag-winter na, close na ang kanang nasa isla. Tinuod na siya kanang every but November thirty mi ato nag-stop work, tapos uh, December nagbiyahe na mi diri sa city. Tapos uh, good thing is gi-endorse me or gi-endorse mi sa among chef kay nagustuhan man among trabaho didto, kay first time nila makakuha og Pilipino dito nga trabahante sa kanang kitchen helper. So okay daw, mao to gi-endorse mi niya kay ana nangutana man siya kung asa daw mi ato after pagkahuman namo dito trabaho sa ilaha. Tapos ana mi nga kanang ang agency man ang magbuot sa chef kung kanang asa mi nila i-assign sa susunod namo nga trabaho, kung maghulat ra mi sa ila kung unsa ang ilang kuan, ang ilang desisyon kung asa mi niya isalpak. So good thing pud na siya ang kanang agency. Pag agency ka diri kay dili ka mawala og trabaho kay ang agency ang mangita. Ang delikado pud ana kung kanang mga direct hiring kay naa ko'y friend nga kanang basta naa ko'y nakaila sa Facebook nga gi-terminate siya sa iyang amo kay wala siya giganahan sa performance. Uh, Pilipino to siya gi-terminate, tapos ambot lang kung aha na siya karon kay kanang gi-terminate tapos gipahawa sa accommodation. So nag uh, nag-abang siya diri. So mahal kaayo ang abang sa balay sa city no, kay kanang two hundred two fifty man yata per month ang iyang gibayaran, basta mga ana two plus. Tapos kaon pa niya. So wala na siya trabaho ato ha. So mao na siya ang lisod kung kanang uh, naa na ka diri tapos direct hiring ka tapos walay agency nimo ba, kanang delikado gyud ang kanang fifty-fifty gyud ang imong kuan ana kanang trabaho diri. Pwede ka ma kay karon man gud kay pwede ka ma-deport diri sa Croatia kay gabago-bago ang ilang kuan batas diri yearly. Pwede ka ma-deport basta ma-expire tanan imong papeles, like kanang puli uh, kanang imong T R C or I D nimo, tapos kung ma-expired na ang duha, so pwede ka ma-deport. Dapat before ma-expired ang imong mga papeles na, na naka-apply na ka og kanang working permit nimo sa bag-ong employer. So at least naa na sa system, dili ka mauli sa Pilipinas. Magbayad lang siguro ka og kanang stay over diri.
Tung wala ko nagtrabaho na diay no kay katong na, na-stop man ko og two months. So didto diay ko nakakita og kanang akong part-time. So legit pud diay nang mga part-time diri no. So ang akong trabaho didto kay tagahugas ako sa kanang restaurant nga gamay local, buotan pud ang tag-iya. So usahay kay ga part-time ko didto pag kanang day off nako. Tapos kung kapoy ko ihatag nako sa uban nga akong mga kauban ra pod kay gusto man pod nila. Tapos mao na ang pag-closing na akong buhaton kay ako nang hinluan ang machine nga among panghugas. So dapat kinahanglan na nimo siyang hugasan, isprayhan na nimo. Duha na ka machine ang katong sa pikas, katong mga sa baso. Tapos diri ang sa pikas kani akong ginabuhat karon sa mga kuan ni siya, mga kutsara ug mga plato ug uban pang mga trays nga gikan sa dining nga dal-on nila diri. Pero ang katong mga baso nga kanang pang ilimnon kay wala kay diri sa amoa, naa na siya.